Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong March 15 at March 16, 2024. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa or sa ating sumada update para po ngayong March 15. Ayan, sa March po tayo. Yan po ay tres pa rin tayo dito. 15 sa ating petsa at 24 sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify lang po muna natin itong mga numerong ito. 0 plus 3 is 3, 1 plus 5 is 6, 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, at sa bandang baba, gitna din po, ganun pa rin po, add lang natin. 3 plus 6 is 9, at 6 plus 6 is 12. Dito rin po sa bandang baba. 9 plus 12 is 21. Yan po yung unang numero natin, meron tayong 21. At yung pangalawang numero natin, kapares nating numero, dito pa rin po sa gitna. Combine lang po natin yung tatlong numero natin dito. 3 plus 6 plus 6 is 15. Yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron tayong 15. At pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. 21, 15 o kaya naman po ay 15, 21. Yan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits po sila, simplify lang muna natin yan bago po natin sila isumada. Dito po sa 15, 1 plus 5, yan ay 6. At dito sa 21, 2 plus 1 is 3. Ayan mga idol, at unahin natin isumada ang 6. Dito po sa 6, kunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin ang 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. At 24, yan, sumada 24. 2 plus 4 is 6. At dito naman po sa 3, ayan, kunin muna natin itong 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. Pwede rin po dyan ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po yung 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung mga numero naman natin nakuha dito sa ating sumada update para po ngayong March 15. Meron tayong 6, 15, 33, 24, 3, 21, 30, 12 at 39. Ayan, ganoon pa rin po. Pipili lang po tayo sa mga numero yan kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunado po natin mga numero. At yung sample naman natin dyan, kinuha natin ang 24, 24 at 3.
Then 33 at 12. Then 6, 6 at 15. Ayan mga idol, pwede na po nating matayan din yung mga numerong ito kung nagustuhan niyo po sila. Yung mga sample po nating nakuha. Meron tayo rito 24-3, 33-12 at 6-15. Ayan, pwede na po yung makuha o matayan po yung mga sample po natin ito. Pwede rin po tayong magdagdag o kumuha kung ano pa po yung mga nagustuhan pa po natin mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito. At ayan mga idol, yan po yung sumada sa petsa natin para po ngayong March 15, 2024. At next naman po natin yung ating advance sumada. Para naman po ito ngayong March 16. Ayan, at umpisahan natin dito tayo sa March. Yan po ay 3 pa rin po tayo rito. 16 naman sa ating petsa, 24 pa rin sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. I-simplify lang po muna natin sila. 0 plus 3 is 3, 1 plus 6 is 7, at 2 plus 4 is 6. Dito rin po sa bandang gitna, 3 plus 7 is 10, at 7 plus 6 is 13. Ayan mga idol, at sa bandang baba din po, 10 plus 13 is 23. Ayan, 23. Ayan mga idol, meron tayong 23 para sa ating unang numero. Ayan, at yung pangalawang numero natin, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin. 3 plus 7 plus 6 is 16. Yan naman po yung kapares nating numero o pangalawa. Yan, meron tayong 16. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 16, 23. So kaya naman ay 23, 16. Ayan. At dahil 2 digits din po sila, same po sa kabila. Ayan, simplify lang muna natin. Dito sa 16, 1 plus 6, yan po ay 7. At dito sa 23 naman, 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, at yan po yung susumada natin ngayon, 7 at saka 5. Unahin po natin isumada ang 7, kunin muna natin yung 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin dyan yung 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7 at 25. Sumada 25. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha para sa sumada 7. At dito naman sa 5, kukunin muna natin yung 23.
Sumada 23. 2 plus 3 is 5. Pwede rin po ang 14. Sumada 14. 1 plus 4 is 5. At 32. Ayan, sumada 32. 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol, yan po naman yung mga numero nating pwedeng pagpilian dito sa ating sumada para po ngayong March 16. Ayan, meron tayong 7, 16, 34, 25, 5, 23, 14, at 32. Ayan mga idol, ganun pa rin. Pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan nating mga numero. At sa ating sample naman po, kinuha natin yung 34 at 23. Then 16 at 32. And then 7 at 14. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin sa ating sumada para po ngayong March 16. Meron tayong 34, 23, 16, 32, at 7, 14. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin yan, pwedeng pwede po natin matayaan din po yan. O kaya magdagdag, kumuha dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 15 at March 16, 2024. Maraming maraming salamat po.